Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred. I'm not, I really, I'm really not sure.
Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, uh, uh, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. Alright. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your uh, contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami.
Or where, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, uh, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka? You under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.
Opo, definitely.
Minimum totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Your Honor, Mister Chair. Ako po si Bryce Erickson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office. Ako po ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee. Habang ako po ay nakadetain, kapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng D P W H ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase three sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan. Ah, hindi ko na po babasahin lahat to. Isasama ko po to sa aking written statement.
No, mahalaga pong basahin yung buong listahan ng mga proyekto. Not just D P W H engineers, not just contractors. Please proceed.
Mister Chair, may, may I also ask that the amounts also be read? I think it's important the pub, that the public will also know the amount involved.
Yes, if it yes, if it is available, uh, Engineer Hernandez, please.